Good morning mga boss. Maganda ang panahon ngayon. Maganda mag-vlog. Tayo ngayon ay papunta dito sa may Anastacia. Ito yung i-update natin. Papunta tayo ng north. Diyan sa may Tiaong Interchange. Umpisa na ng ating vlog papunta ng Tiaong Interchange hanggang sa may Santo Tomas, Batangas. Ganang matagal-tagal na rin natin hindi na-update yan. Yung mga sumunod nating vlog ay dito sa may papunta ng Sariaya. At hindi ko pa rin nga natatapos yung Sariaya na yun. Gawa nang nakita ko naman na wala namang ibang puro patag naman doon. Sa susunod ko na babalikan yun. Maganda kasi ang panahon ngayon, kaya dito na muna ako sa malapit. At mag-uumpisa ako dito sa may Anastacia, Tiaong, Quezon. Malapit na yun, sa banda-banda riyan lang.
Yes, good day mga boss. Nung huling update nga natin ay nandito tayo sa may Sariaya, Quezon. Dini. Yan, nandini tayo sa may Sampaloc 1. Pinuntahan natin. Yan, tama ga. O nga, dini. Yan, Sampaloc 1. Yan ang ating huling update. At medyo sisigway muna tayo. Lalayo muna tayo malapit dito sa Dolores, Quezon. Baybayin lang natin to para makita nyo yung layo ng aking pinaglakbayan na pagkagaling ng Sariaya ay biglang dito tayo sa may Tiaong, Quezon. Ayan o. Hanapin lang natin yung Tiaong Interchange. Parang lampas na. Oops, oops, oops. Hindi. Dini. Ah, ito. Ito yung Tiaong Interchange. At ang ating in-update ngayon ay dito sa may Anastacia. Yan. Oops. Zoom out. Tingnan ng Mount Banahaw. <laughs> Yan. Yan ang ating in-update dito. At yan. Mula dito hanggang dito. At nakita ko dito ni Boss Roger. Subscriber ko pala. Nakakatuwa nga. Sabi niya, nagtatawag, nakatalikod ako. Ay, natawag sa akin. Lumingon ako. Tapos yun, nakita ko, sabi niya, vlog. Ay, oo, boss. Ariel, oo, boss. <laughs> Nakilala niya ako. Sabi, okay yan, okay, okay. Sabi, lagi ako nanonood sa iyo. Sabi ni Boss Roger. Ayan, nakilala ko ni Boss Roger, subscriber ko na taga rito sa Anastacia. Maraming salamat, boss. O, shout out sa iyo. So, ayan, yan ang ating update. Nagkakwentuhan pa nga hanggang dito.
Dito, dito, dito. Yan. Yan, irrigation yan. Kaya hanggang diyan yung ating update. Tapos may kasunod pa tayo dito, meron din yan. At yan ang ating i-update mga boss. Abangan nyo po ang ating mga vlog dito sa SLEX TR4. At kung bago ka pa lang dito ay huwag mong kalimutang mag-subscribe. Yan, taga rito lang ako sa Bungoy. Yan, nakikita niyo ang Bungoy. Taga riyan lang ako. Okay, tuloy na natin tong video ito mga boss.
Ito na, natatanaw ko na. At ito na yung bahay. <clears throat> Sus, yan na yung bahay na kulay pula na nahagip yan ng TR4. Kaya nga lang ay hindi pa siya ginigiba at gawa ng tinutuloyan daw di umano ng mga pulisan. <laughs> Hindi. Ng ginawang opisina. Ito, ginawang opisina ng kontraktor. Tapos yung huling update natin ay diyan sa may papunta ng Kabatang. Yan lugar na yan. Tapos ang papasadahan natin ngayon ay are. At sa unang tingin, mataas na ang tambak. <clears throat> Bawal daw dito ang hindi empleyado. Ay linggo naman ngayon. So sa unang tingin mga boss ay eto. Mataas na ang tambak. Dati yan eh mababa lang. Pero ngayon nasa lampas tao na ang tambak dito sa Anastacia. Okay, Anastacia nga, Anastacia. Iba kasi yung Anastacia papunta ng Kabatang. Ito naman yung Anastacia papunta ng Tiaong o diyan sa may malamig. Tigil lang tayo dito at tayo lang ay may gagawin.
Okay mga boss, at ito po yung ating drone shot dito sa Anastacia, Tiaong, Quezon. Nakatalikod tayo ngayon sa Kabatang Tiaong, Quezon. Yun yung ating huling ibinalag papunta ng Sariaya, Quezon. At kung kayo nga pala ay hindi nyo pa napapanood yung vlog natin papunta ng Package D at saka Package E, ay puntahan nyo po sa ating listahan pabalik yung mga kasunod nitong video ito. At ang direction natin ngayon ay papunta diyan sa may direction na papunta ng Tiaong Interchange. Yun sa may dulo-dulo po doon ay yun po yung Tiaong Interchange. At kung mapapansin nyo nga dito sa ating update dito sa baba ay sadya namang mataas na po ang tambak diyan. Makikita nyo po sa ating Pag mumotor mamaya pagkatapos nitong drone shot na to. At gawa ng medyo nagpatigil-tigil tayo dito gawa ng yung drone natin ay naglo-lost connection. Ay medyo hindi ako naging komportable sa pagpapalipad ng drone dito gawa ng yun nga nagkaroon ng problema, pero awa ng Diyos naman ay nakaraos din.
Okay, diretso na tayo mga boss diyan sa may una-unahan diyan. At hindi maganda yung kuha natin dito. Pagka ganitong umaga eh, ano, parang malabo ang kuha sa camera. Tapos isa pa, ito na naman. Yung ating drone ay ano naman, nagde-disconnect. Wala kung bakit. Kailang ulit na ako. Kaya siguro mapapansin nyo sa ating kuha, sa ating drone, baka aray putol-putol pag inedit ko. Ay siya ay pagpapasensyahan nyo na lamang. Ay di ang atin na lang intindihin ngayon ay aring ating kuha sa baba na napakataas na rin itong tambak dito. At shoutout nga pala kay ano, Boss Roger. Nakilala ko kanina dito sa may Anastacia. Nagpapalipad kasi ako ng drone. Busy-busy ako sa pag-asikaso ng drone ko at gawa na nawawalan nga ng signal. Parang pakiramdam ko parang may natawag sa akin.
At ako'y lumingon. Nako, minatawag pala sa akin si Boss Roger. Shout out po sa iyo, Boss Roger. Eh, pasensya na hindi ko kayo agad napansin, pero tayo naman ay nagkausap. Maraming salamat. Sabi niya sa akin ni ano, lagi din niya daw akong pinapanood. Kaya ano, maraming salamat, boss, sa iyong pagsubaybay sa ating mga video. At ako ngayon nga ay nandito sa inyong lugar. At sa nakikita natin ay mga ang taas nito ay nasa 2 metro na. Itong tambak na ito ng lupa. Gawa ng dati ay yan ay nakalibel lang diyan sa may dati yung maisan, dati ring tubigan. Yan ang ating update dito sa Anastacia. Titingnan natin kung makakatawid tayo doon sa may kabila doon. Gawa ng dati hindi pa nakakatawid. Tingnan lang natin yan kung kaya na. Dati yung ginagawa ko, napunta pa ako doon para makaikot. Pero ngayon ay tingnan natin kung tayo makakatawid dito. Yan. Yung kabilang yun mga boss, sa may tower na yun ay Barangay Malamig na yun. Bulakin. Ang kabila niyan ay Lalig. Siguro naman may lusutan dito. Ay wala, dini. Ikot tayo dini. Kahit siguro kaunti lang, kahit daan tao, kaya natin lusutan yan. Ah, parang meron. O, tanyo mga boss. Basta 2 metro na ba to? Mga 1 metro pa lang yan. Taas niyan, mga mahigit 1 metro. Mababa pa ang tambak dito, pero doon sa dinaanan natin ay ano na yun. Mataas na yun. Tapos dito ay ano kaya yung lugar na to? May sitio to eh. Alam ko, nung dumaan ako dito eh, sabi sa akin ng taga riyan, diyan ako nun dumaan nung nadaan ako dati dyan na ari ay tubigan pa yan, ganyan no. May nagigreen na yan, itong nasa kanan natin, ganyan pa yan. Wala pang tambak. Mataas na itong tambak na to eh. Tapos yan, may culvert na. Ganda na no, laki na ng pinagbago. Ang talang nung huling punta natin dito, parang ano pa lang, kalahati pa lang yung may tambak. Parang may daanan na oh, may mga nadaang may bakas ng motor dito. At ayan mga boss, shout out sa lahat ng mga taga Anastacia, shout out sa lahat ng mga taga Tiaong, Lusacan, Kabatang, Dolores, Quezon, Bungoy, at sa lahat ng barangay na hindi ko nabanggit. Huwag na kayong magtampo. At yun na may hindi ko kabisado yung mga barangay na iyan.
Yung kabilang yan, yan na yung malamig. Tiaong Quezon. Ay klaseng ulandaan din eh. Ay ari maputik. Ay hindi kakayanin. Ayun sana oh. Oh. Doon. Dito. Kaya ko itong daanan eh. Kaya lang magpuputik tayo. Tapos doon ang lusot sa may tulay na yon. Kaya to. Kaya yan. Atawid tayo. Napaka basic naman itong daan na to. Wala to doon sa dinadaanan natin sa tayo dito, Tayabas at saka Sariaya. Indot. Huwag kang lalaglag din sa tubig at mahirap akong pulutin. Malaki. O lusot. Sabi ko sa inyo, makakalusot tayo eh. O ha? Okay mga boss, at ako'y nandito na sa may malamig, Tiaong Quezon. At doon tayo nanggaling kanina sa kabila na yon. At yan ang ating update dito sa Anastacia, papunta ng Tiaong Quezon. At din naman tayo sa kabilang ito. I-update natin to ngayon, papunta diyan sa may malamig. Hindi ko lang alam kung anong barangay ito. Boss Roger, comment naman <laughs> kung anong lugar to. <laughs> Siya, ay maraming salamat at kita-kita tayo sa susunod na video. Salamat po.